eighty-two anyos na byudo, inampon ng kanyang mga bagong lipat na kapitbahay. Ang lolo nakahanap ng bagong pamilya. Muling napatunayan sa kwento na ito na hindi nasusukat sa haba ng pinagsamahan para merong mabuong pagkakaibigan. At mas lalong hindi ang dugo ang basihan para ituring ang isang tao bilang kapamilya. Ganyan ang naramdaman at naranasan ng isang matanda sa Rhode Island na magkaroon ng instant family matapos itong kupkupin ng kanyang mga bagong kapitbahay. Kung paano nagsimula sa pagkakaibigan ng kanilang samahan, eto. Taong twenty twenty-two nang lumipat ang pamilya Caraballo sa Pawtucket, Rhode Island. Sa kanilang paglipat, sinabi ng nanay na si Shireen na pinangambahan pa nila noon kung magiging welcoming ba ang mga kapitbahay, lalo na at maraming bata sa kanilang pamilya na maaaring magdulot ng ingay. Pero mga alalahanin ni Shireen agarang nawala nang makilala nila ang kanilang mga kapitbahay, kabilang na ang nooy eighty-two anyos na si Paul Kalyahan. Ayon kay Shireen, nakilala nila ang matanda nang pahiramin nito ang kanyang asawa na si Wilson ng hagdanan na gagamitin para sa kinakailangang isaayos sa kanilang bahay. Bukod pa riyan, nagsilbi na rin itong instant dad dahil tinuturuan din ni Paul si Wilson sa pagkukumpuni sa kanilang garahe. Unti-unting napalapit ang loob ng buong pamilya sa matanda. Itinuturing nila itong karagdagang miyembro sa kanilang pamilya at instant lolo sa kanilang mga anak. Sa kasamaang palad, ang bagong miyembro ng kanilang pamilya, isa na palang byudo matapos pumanaw ang asawa nito anim na buwan bago ang paglipat ng mga Caraballo. Pero dahil sa pagdating ng pamilya, nagkaroon ng instant family si Paul. Halos araw-araw itong bumibisita sa bahay ng mga Caraballo at palagi nilang kasalo sa pagkain. Sa mga malalapit sa mga lolo at lola diyan, kung kayo ba ang nasa posisyon ng mga Caraballo, ay kukupkupin niyo rin ba ang matanda? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa D W I Z News, D W I Z News F M Regional, D W I Z News T V, Aliw Channel twenty-three, nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.